What's up guys, magandang hapon yun, no? Nakapag water change na tayo sa ating mga aquarium. Linagyan natin ng 2 pairs dito na breeder size sa isa nating aquarium. Dito yung mga nabilad natin kaya tinakpan natin. Sayang yung mga nakalagay dyan, nabilad lang. Then ito yung Yamabuki natin. Konti na lang yung Yamabuki natin, namatay sa ulan kasi. Lagi na lang kasi umuulan eh, kaya namatay sila. You know, konti na lang na. Then dito yung mga fry ng PKBM. Then dyan, mga fry ng PKBM, you know. Ito pa, mga breeder natin. Nag zero water change tayo. Nag 100% water change, you know. Then dito wala pang laman. Lalagyan pa natin yan dyan ng mga PKBM. And then dito wala pang laman. Ito naman yung ating mga breeder. Lagyan natin ng apat na juby na male para ma-breed sila. And then ito, golden blue tail. Wala kasi tayong golden blue tail na male eh. Kaya yan, cross na lang natin dyan. And then itong ABM. Namatay yung ating mga ABM. Ito na lang itong dalawang PM. Pero meron naman tayo dun sa likod na siyam na ABM, mga fry pa. Yung mga napatrap natin, medyo malalaki na. Mamaya papakita ko sa inyo. Then dito, wala pang laman. Pagpasensya nyo na guys, lasing na yun kaya medyo makaskas magmotor. Then dito, you know, di pa natin dyan ang water change. Water change pa natin yan. Yan, apat yan na lalagyan yan. Mga juby natin. Then dito sa ating mga crossbreed. Ano, nasa ilalim. Pinakain ko na sa ito kanina amoy niya eh. Kaya ngayon nasa ilalim na. Then yung golden, yung gold dust natin doon sa likod. Tinakpan natin. Dito walang laman to. Dito yung nakalagay dati yung ating ABM na dali nung umuulan kasi yung isa tumalon ata, nawala sa baha. Kaya yung isa naman namatay. Ito naman yung ating mga crossbreed yun, oh. Mga crossbreed natin sa Golden Blue Tail MPKBM. Yan ang mga lumabas. Mga metallic ata to. Ito, Yamabuki. Konti na lang sa Yamabuki natin. Naubos rin sa ulan. Nadali yung ating mga outdoor setup. Kaya linagyan ko na ng mga overflow, yan o, sa gilid. Para wala tayong problema. Then dito PKBM na fry. Marami tayo yung fry pa. Then juby, yan o. Mga nasa rep tab natin yung ating mga juby. And then dito naman sa ating mga aquarium, mga breeder rin dyan.
So, may mga jubi pa dyan. Mga black eye to na PKBM. Tanggalin natin tong ipis. Then punta naman tayo dun sa likod. Muna tayo. Dito pala, yung mga naputol yung tail. Kasama to yung mga nabilad. Then dito naman naputol yung mga buntot nila. Yan, oh, mga napunit. Mga nasa 8 pieces to. And then dito may mga koridora din tayo. Yan o. Mga koridora natin yan. Yan, dito tayo sa likod. Baha dito sa likod. Pero update ko pa rin kayo dito sa ating mga fry. Ano? Wow. Nakain lang natin tong moy niya. Kakatapos na magpakain tayo ng moy niya. Yan ang mga natin. Marami tayo dyan ng fry na PKB, mga stock. Yung mapupunta dyan. And then dito, yan o. Mga natin. Ano? Mga jubi na. Bubusog nila sa Daphnia. And then dito naman yung ating mga ABM, yung mga itim, oh. May isa dyan na malaki na, yung nauna, first drop. Di na kasi makita kasi green water na. Kuha tayo dyan ng male. Namatay kasi yung mga breeder natin sa ABM, kaya dito tayo kukuha. AKBM natin, no. Hinalo ko na dyan yung black eye and glitter eye. Medyo may mga malalaki na dyan tayo mag-select. Lagi kasi sa amin umuulan, may bagyo kasi sa amin. May bagyo naman yung paparating eh. Ayun, oh, baha na naman. Diyan tayo kumukuha ng mga moy niya, Daphnia. And then kiti-kiti. Diyan, oh. Sarado natin to. Then balik na tayo dun sa loob. Ito pala yung ating setup. Ngayon lang tayo nakapaglinis dito sa ating backyard kasi busy tayo ngayon sa school. Kaya wala tayo ngayon pasok, kaya nakapaglinis tayo, no? Mga breeder natin, baka matipuan nyo. Ready for out na rin yan, mga breeder natin. Yan, may mga ribbon yan dyan. Yan, mabuki natin. Namayat sila kasi umulan eh, laging ito, may acid kasi yung ulan eh, kaya nadadali tayo ng ulan na yan. Kaya dapat mag water change tayo. And then yung mga breeder natin, lalagay natin dito sa aquarium para hindi nauulanan sila. Ayan, oh. Mga breeder natin. Yung pinaka-breeder natin, isa na lang natira. Yung may Camallanus worm dati, yun, oh. Nagamot na natin. Yan, oh. Kaya linagay natin ng apat na jubi na male para mabreed sila. Dito, ano kaya ilalagay ko dito? Tagta-try na lang ata dito sa 30 gallon. Dalawang 30 gallon natin.